Grabe ba riya?
Taga saan kayo?
Lula ko naman. Bola. Yung inumin, kuya?
Wala. Ha?
Inumin.
Inumin? Ano gusto mong inumin?
Tubig na malamig.
Tubig na malamig lang?
Yes, hindi na ako.
Tinapay, tsaka tubig.
Hindi pa.
Ha?
Ubusin ka na namin yan.
Maubos mo to? Ang pangalan mo?
Ah, Adri.
Adring, ikaw?
Terence.
Paano ano mo siya?
Kapatid ko.
Ay kapatid, sino matanda sa inyo?
Ako! Ako.
Hindi totoo. Parang kasing laki lang kayo eh.
Ako, palaki lang kami.
Ha? Ikaw, si Adren. Adren. Pangalan mo?
Ako, Adri.
Adren, ikaw.
Terence.
Siya, ikaw.
Terence.
Terence. Ganda ng mga pangalan niyo, artistahin ah. Ha?
Mali, mali. Terence ka ako ice cream.
Kuha mo isang baso doon. Yan, kapatid mo. Ba't tumatawa kayo, Jay? Ha?
Maubos namin yung kuya, no?
Ha?
Sabi ng lahat yan, no?
Sige, kung kaya niyo ubusin. Kaya niyo ubusin? Baso. Doon.
Dapat kuya palagi baso eh.
Oh, bakit maliit pa ba yan? Grabe ka naman.
Tapos kuya, yung baso namin, timba.
Ilan ba kayo magkakapatid?
Ha? Yung baso namin, timba.
Ilan kayo magkakapatid?
Sambo.
Sampo. Ang trabaho ng tatay mo? Ha?
Buwang kotse.
Gumagawa ng kotse. Mama mo?
Gumagawa ng bahay.
Gumag gumagawa ng bahay. Gumagawa ng kalang. Ganun ah. Oh.
Ay,
Yan. Sige. Ubusin niyo ha. Ha? O, ubusin niyo yan.
Ay, inaantok ako.
Si Mang Kaloy. Ha? Ah, kuya!
Mami Joy, Mami Joy. Ano to? Parang, yan.
Ha?
Yan. Kuya! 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 Kuya!
Ah.
Hilo sa bariya, fifty.
Hey!
fifteen sa bag kami.
Hindi kayo nag-aral? Hindi na kayo nag-aral?
Wala man kami baon?
Pero nag-aral kayo?
Um,
Magkano baon mo isang araw?
one hundred.
Grabe naman!
Lima.
Malaki ba yung baon mo sa anak ko? Hindi totoo.
Binayad niya.
Ah.
Lima, lima.
Stapler.
Lima-lima.
Sa school na tara.
Ah, lima-lima. Isang araw.
Sa school na. Tara, te.
Bigyan ko kayo ng baon. Ah, lima-lima isang araw. Magka, pag isang linggo, magkano yon?
Three hundred.
Ha?
Five hundred.
Grabe naman. <laughs> Lima-lima lang daw isang araw, tapos